Suspendido ang ilang pasok ngayong Lunes dahil sa ulang dala ng hanging habagat na pinalakas ng Bagyong Hanna. Suspended ang klase sa lahat ng antas sa Malabon City, Bataan, Pampanga at sa bayan ng Santa Barbara sa Ilocos Sur. Kanselado rin ang klase all levels sa isang dosenang lugar sa Pangasinan. Preschool to senior high school lang ang walang pasok sa Benguet at San Fabian, Pangasinan. Habang preschool hanggang elementary naman ang canceled sa Baguio City. Una nang sinabi ni Mayor Benjamin Magalong na fake news ang kumalat na kanselado ang klase hanggang senior high school sa lungsod. Narito pa po ang mga pahabol pong announcement ng walang pasok. All level ang kanseladong klase sa ilang lugar sa Bulacan gaya ng Angat, Balagtas, Bocaue, San Rafael at Santa Maria. Suspended din ang pasok sa Bacoor at Cavite City. Preschool hanggang senior high school naman ang suspended classes sa Navotas. Nagpatupad naman ang Quezon City ng localized suspension sa ilang lugar. Ibig sabihin, discretion yan ng barangay at eskwelahan.